Hello guys! Ako si Kuya Gizmo at ito ang aking channel today. Mag-quick unboxing tayo nitong bago release ng Infinix, ito ang Smart 7. Check natin ano yung nasa loob ng box, aesthetics, tara, unbox na natin. Bago sa unit, check muna natin ano ang nasa loob ng box. Dito sa loob ng box, nandito yung customer service card, SIM ejector at warranty card. Ang okay lagi sa Infinix, meron itong kasamang free case. Itong free case, hard case ito guys. Ito yung nababasag pag naiipit. Sa pinakaloob ng box, itong same cable o charging cable, ito ay micro USB lang. Ang huli, itong head charger. Ang Infinix Smart 7, ito'y supported ng 10 watts. Next, punta na tayo mismo sa unit, peel lang natin to. Itong na-unbox natin, ito yung color black. Available din to sa white, blue at green. Isa sa napansin ko, yung back panel nito ay non-glossy textured. Ako mas bet ko talaga yung ganito kasi medyo mas hindi yung kapitin sa mga gasgas at smudges. Pero pag oily yung skin mo, syempre may mark pa rin. Next, boot on na natin. So guys, nag-boot on na siya. Isang napansin ko, yung pinaka-screen niya ay meron niyang nakalagay na screen guard or screen protector.
Next, punta na tayo sa specs. Ang screen size nito ay 6.6 inch notch na HD Plus na IPS display na meron lang ito 60 Hz na refresh rate. Ang selfie camera naman nito ay 5 megapixel na meron niyang LED flash. Sa ngayon guys, ang pagkakaalam ko, ang available lang nito na variant ay yung 464 sa SRP na 3,699 pesos. Yung 4GB RAM nito guys ay meron itong additional na plus 3 para sa Fusion RAM or Extended RAM, pero makakapili ka naman kung plus 1, 2 or 3. Ang chipset na nandito, dito lang tayo nabitin kasi ang linagay dito ay yung 5 years old na chipset na Helio A22 na medyo outdated na talaga. So itest na rin natin dito sa ML na game app. So guys, ang settings natin dito ay high sa refresh rate at medium naman sa graphics. Ito habang rinaran ko yung game, napansin ko, di ganun ka super suabe pero hindi rin naman mabagal. Tingin ko pag galing ka sa mataas na specs tapos ito ang gagamitin mo, mararamdaman mo yung diferensya. Ngayon naman, iset natin sa high sa refresh rate at smooth naman sa graphics.
Balik tayo sa aesthetics. Sa upper left side, nandito yung camera modules. Yung mga ganitong malaking size, ito kasi ang uso ngayon kaya madalas natin itong nakikita kahit sa anong brand. So ito ay dual camera na ang main shooter nito ay 13 megapixels sa 1080p na common naman sa mga entry level. Kasama rin yung AI lens para sa secondary camera. Ito naman ang LED flash at nandito rin sa back panel ang fingerprint scanner. Ang ginawa ko dito ay lahat ay unfiltered sa indoor, outdoor at low light. Kulang. Sa right side naman, itong volume rocker at power button. Across the screen ay yung SIM tray. Check natin kung anong klaseng tray to. Good news sa mga dual SIM talaga dahil ito ay triple card slot. Sa ilalim naman itong speaker grill, charging port, primary mic at itong 3.5 jack. Sa taas naman walang nakalagay at dito bandang screen ay yung earpiece. Sa battery meron itong 5000 mAh na supported lang ito ng 10 watts na acceptable naman sa ganitong SRP. Next, explore naman natin user interface nitong Infinix. Check natin kung anong Android version to at check na rin natin kung marami itong mga bloatwares. So guys, balik ako. Ito napansin ko, marami siyang mga bloatwares, may iba pwede mong uninstall at may iba na hindi talaga pwede. So yun lang guys, hanggang sa mga susunod na mga quick unboxing, a peace.